Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa.
Sa Kabanata limampu't anim ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, pinamagatang Ang Kahuli-hulihang Laban, masusumpungan ang pangwakas na labanan sa nobelang ito. Narito ang buod ng naturang kabanata. Nagaganap ang mga kaganapan sa lawa ng Laguna de Bay, kung saan ang labanang tagpo sa pagitan nina Simoun at iba pang mga tauhan ay magaganap. Ang mga binuo ni Simoun na mga plinano ay nasa puntong masisira na, at siya ay tila nasa gitna ng labis na galit at pagkabigo. Pinagtulungan siya ng mga kasama niya at mga kaaway na may mga baril. Nagsilabasan ang mga bala at nagsimula ang malupit na labanan. Sa pag-aakalang si Simoun ay nasugatan, ipinagpatuloy ng mga kasama niya ang pagtatangkang tumakas, ngunit sa kalaunan ay napagtanto nilang si Simoun ay hindi naman nasaktan. Samantalang ang ilang mga tauhan ni Simoun ay nasugatan at napahamak. Lumalalim ang gulo at nagsimulang mapaslang ang ilan sa mga karakter ng nobela. Dahil sa kasalukuyang sitwasyon, nagsilabasang mga lihim, galit, at pag-aalab na matagal nang nabubunyag. Binunyag ni Simoun ang kanyang tunay na pagkatao at ang kanyang mga plano para sa paghihiganti. Nabunyag din ang mga lihim na motibasyon ng iba pang mga tauhan sa nobela. Sa huli, makikita ang kahit na anong pag-aasam ni Simoun ay nauwi sa pagkabigo. Pinatay ni Basilio si Simoun bago ito makatakas, at sa wakas ay natupad ang hangaring magdulot ng pagbabago sa lipunan na inasam-asam ni Simoun. Matapos ang labanan, ang mga karakter ay nagsimulang suriin ang kanilang mga desisyon at hakbang na kanilang ginawa, at ang mga tagpo sa kabanatang ito ay nagbibigay diin sa mga temang tulad ng paghihiganti, katarungan, at kabayaran ng mga kasalanan. Sa pangkalahatan, ang Kabanata limampu't anim ng Noli Me Tangere ay nagbibigay diin sa pagwawakas ng mga kwento ng mga pangunahing tauhan at sa pagpapakita ng mga kahihinatnan ng kanilang mga gawa at desisyon. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng pag-aaral sa mga kilos at pagsusuri sa mga motibasyon ng mga tao sa likod ng kanilang mga desisyon.